Beth, wag ka na mag-deny. Nandito sa video lahat. Ang patunay na nakahiga ka pa, nagtakip ka ng unan.
Diyos, Diyos ko.
Ayan, hinihila ko nga yung unan para makita yung tahong mo eh.
Ayaw naman, nakahiga ko. Kasi bahay ko naman ito.
Di ba naghilaan pa tayo ng unan? At saka yung kumot niya.
Ang sabi mo kanina, nakapanty ako.
Wala kang panty, Beth! Wala kang panty!
Oo, ang sabi mo kanina, nakapanty ako.
Wala kang panty. Nakita ko.
Tapos sabihin mo naman ngayon, wala naman ako panty. Ano ba naman yan?
Wala kang panty. Pwede ba kainin ang tahong na may panty? Eh, sira ulo ka. Sira ulo ka!
Kung ano-ano yung mga alam mo, kung masama kaming tao, bukas ang gate, bukas ang pinto.
Huwag ka magsinungaling, matanda ka na! Matanda ka na, Beth! 63 ka na, magtino ka na! Lahat ng tao galit sa'yo!
Ang tagal na kami naghiwalay ng asawa mo, tang na loob ka.
Oh, na matagal na nga kami naghiwalay, pinauwi mo sa bahay eh. Nanahimik na nga ako ng ilang taon eh. Oh, bakit mo nagpinakain-kain ka dyan ng tahong mo? Sige nga!
Hindi yan totoo, Aida.
Anong hindi totoo? Nakita ko!
Kasi kinuha lang niya yung papeles.
Nakita ko sa dalawang mata ko, sasabihin mo, hindi totoo? Napakasinungaling mo, matanda ka!
Ay, nabahala ka na kung ano ang nasa isip mo.
Ay, bahala ka na. Nakita ko, gagawin mo pa akong sinungaling. Ano pala itong ano? Video na aktuhan ko kayo.
Naaktuhan mo lang andito sa loob ang asawa mo, pero ako nakahiga, yung asawa mo naman nakatayo.
Ay, Beth, nakita ko pa. Si Elmer, nagpunas pa ng bunganga niya. Nagpunas pa ng bunganga.
Alam!
Sinabihan ko, ang baho, ang baho. Ang ginawa niya, lumabas siya. Nagano ata siya, nagmumog pa ata. Naku, Beth, nakita ko lahat.
Ay, hindi ko alam yan, Aida, yung pinagsasabi mo.
Nakita ko lahat, Beth. Pati tahong, binigay mo. <laughs> Kakahiya ka. Ay, ewan ko sa'yo, Beth. Kabit ka nga.